Hello guys! Happy Sunday everyone! Nandito tayo ngayon guys para mag-unboxing sa ating pandagdag paninda sa ating munting tindahan. Uh, kaya mag-intro muna tayo guys bago natin buksan ang ating mga pinamili. Yan guys, ito na yung ating box. Ito yung carton na nilagyan ng ating mga pinamili guys. Kaya i-open na natin ito kung ano yung laman. Wala yung gunting eh. <laughs> Ito na lang cutter. Yan. Let's open this. Yan guys. Kunti-kunti lang yun ng mga ating mga yan, ito siya. Bumili tayo ng Super Cube Bihon. Yan, yung mga ano lang kasi meron pa naman tayong siyang dagdag stock lang. Yan, Super Cube Bihon. Meron tayong Wafer Time, um, Dragon Seed, Dingdong, ito, Kaiho. Ito yung black is chili flavor. Ito, original lang yata itong orange. Yan nga. Ah, Dragon Seed. Bumili din ako ng sotanghon. Yan siya. Bumili din ako ng Nescafe. Hindi na natin isali yung ano. Yan, Lucky Me Chicken. Tapos pansit canton na red. Ang hugas ng plato. Diaper. Ito kasi yung mas mabenta dito eh, kasi mura lang siya. Yan, ito pa yung mga Humi noodles. Pansit canton. Medyo marami-rami ngayon guys ang ating nabili guys. Ayan. Natin itong i-ano yung ano kay baka maano tayo. Kukunin ko na muna to.
Ah, kasi marami naghahanap ng floor wax. Yan. Another sotanghon. Ah, marami, niramihan ko na yung mga noodles kasi mabenta siya. Ah, may junior tayo na Magic Mix. Sarap to guys. Ito, Energen. Parang ako lang nakakaubos ng Energen. Palagi ko, palagi kong umiinom yan. Ito yung mabenta, yung swak na ganito lang na Bear Brand. Yan. Ito guys, sabon to eh, lahat. Ito yung mga Zonrox. Bumili ako nito apat. Ano to? Sabon din to guys, yung mga Safeguard, Johnson. Nabili ko yan. Magic. Yung mga cotton. Ayan. Ito guys, yung mga dilata, yung sardinas, beef loaf, mga corned beef, yan. Pakunti-kunti lang naman guys ang ating mga napamili. Yan. Ang dagdag lang natin sa ating paninda. Kasi ano ko guys eh, pag may nabenta na ako, niro-roll ko kaagad para palaging may laman ang ating tindahan. Uh, Mega Sardines sa Nagoya. Maliit ito ng ating sabon. Pangdagdag ko na to kasi meron pa doon. Ito siya yung mga powder to na sabon guys. Ayan, yung Kala, tas Wings. Ito kasi yung mga sabon. Delta, Baygon. Ayan. Wala na guys.